Bagong mga opisyales ng Adventist Laymen Services Industries sa teritoryo ng Southern Luzon Philippine Union Mission itinalaga sa kanilang mga gawain at tungkulin para sa taong ito. Inaasahan na ang mga lider na ito ay magpapaunlad sa gawain ng Panginoon at lalong higit mapaunlad ang bawat miyembro ng A S I. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni Regine Cudanin.
Isang makabuluhang seremonya ng panunumpa at dedikasyon ang isinasagawa para sa mga interim na mga opisyales ng Adventist Laymen Services and Industries ng Southern Luzon Philippine Union Mission para sa taong twenty twenty-five dito sa Lucban Seventh-day Adventist Church.
Pinangunahan ni Pastor Relino Urbi na siyang A S I Coordinator ng Southern Luzon Philippine Union Mission ang panunumpa ng bagong presidente ng organisasyon na si Elder Gat Ala A. Alatiit, isang masiglang leader ng A S I galing sa lungsod ng Biñan, Laguna. Kasunod naman nito ang panunumpa naman ng iba pang mga bagong opisyales ng organisasyon.
Ang araw na ito ay napakahalaga sa mga A S I officer. Ibig sabihin ng A S I, Adventist Laymen Services and Industries, na ang mga officer na ito ay after na napili sila, nahalal sila bilang officer ng, uh, A S I Union, ay nagkaroon ng oath-taking, nagkaroon ng dedication, nagkaroon ng charge, at saka naipanalangin sila para magampanan nila officially yung leadership nila, mamumuno sila para ma-advance ang gawain ng Panginoon Diyos sa bilang isang A S I member sa ating iglesia. Kaya napakahalaga sa kanila na maumpisahan na nilang gagawa at gagamitin ng Panginoon Diyos bilang kasangkapan ng pagpapala at maipalaganap ang gawain ng ating Panginoon Diyos to make disciples of Jesus Christ.
Ang seremonya ng panunumpa at pagtatalaga na ito ay isang napakahalagang hakbang upang kanilang magampanan ang mga tungkulin na pangunahan at pangasiwaan ang mga programa upang ipakilala si Kristo sa mga lugar ng trabaho.
Una, dahil bagong organize tayo na A S I sa S L P U M, bagong elect tayo na officers, uh, ako bilang presidente, nag, uh, magmumungkahi ako sa ating mga officers, kasamang officers, na magparami muna tayo. Kasi ang ating Ministry ay parang lalaban tayo sa giyera. Hindi pwedeng tatlo lang tayo, sampu lang tayo, dalawampu lang tayo. Dapat marami tayo. At pagkatapos na tayo makapagparami, pag-aaralan natin ano ba talaga yung A S I. So para yung mga kasama natin, hindi na kami pupunta sa iba't ibang lugar para mag-promote, kundi sila na mismo magpo-promote. Sa ganung paraan, bibilis ang pagdami ng A S I. Pagkatapos niyan, tutuloy na tayo doon sa layunin niyan. Ang A S I kasi ay support ministry ng mga church.
Sa bagong yugto ng A S I sa teritoryo ng Southern Luzon, ang bawat miyembro ng iglesia ay inaasahang maging kabahagi ng misyon nito upang ipakilala si Kristo sa mga tao sa iba't ibang sektor ng lipunan.
Mula rito sa Lucban, Quezon, ito si Regine Cudanin, nag-uulat ng balitang mayroong pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.